Doble ang sinisingil ng tricycle. Yung mismong driver na pinara mo. Nako, alamin ang kaparusahan niyan sa N B I. Naku, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Doble ang siningil na pamasahe ng tricycle driver? Nako, bawal ito. Isa sa mga kumbinyenteng mode of transportation ay ang tricycle na karaniwang nakapila sa mga kanto. Pero paano kung dahil in demand, doble ang singil ni Manong kahit ang biyahe ay wala pa o higit lang sa isang kilometro? Nako, alam mo bang bawal ito? Alinsunod sa Local Government Code, ang pagtatakda ng pasahe sa mga tricycle ay tungkulin ng lokal na pamahalaan ng isang lugar kung saan mayroon dapat na fare matrix na susundin ayon sa distansya ng pupuntahan ng pasahero. Ibig sabihin, hindi maaaring maningil ang tricycle driver ng presyo na base lamang sa kanyang kagustuhan. Kaya sa lahat ng namamasada dyan, oo, marangal ang inyong trabaho pero sumunod sa mga ordinansa. Hindi porket peak hours ay aabusuhin na ang mga commuters. Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.